Nilinaw ni Kidapawan City Councilor Pipoy Dizon, Chairman ng Committee on Finance, ng issue kaugnay sa eight hundred million pesos na Supplemental Annual Investment Plan o A I P ay hindi dapat gawing kontrobersya dahil layunin nitong tugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan, kabilang ang planong libreng ospital para sa mga Kidapawenyo. Ayon kay Dizon, ang Supplemental A I P ay bahagi ng normal na proseso ng pamahalaan upang maisama ang mga proyektong hindi nakapaloob sa orihinal na plano. Dagdag pa niya, ang A I P ay listahan lamang ng mga pangangailangan o wishlist kapag may kulang para matugunan ito ng tama at naaayon sa batas. Ipinaliwanag ng konsehal na dumaan sa komite at regular na sesyon ng Sangguniang Panlungsod ang usapin at nagkaroon ng palitan ng opinyon sa pagitan ng mga konsehal. May pagkakaiba man ng pananaw pero lahat ay may layuning iangat ang kapakanan ng mga taga-Kidapawan. Anya pa, dapat igalang ng bawat panig ang naging desisyon ng konseho, gaya rin ng paggalang niya sa mga kasamahan. Ang pinakamahalaga, naririnig ang boses ng mga tao at malinaw na gusto ng mga mamamayan ang ospital na libre at serbisyong direkta para sa kanila. Patuloy namang hinikayat ni Dizon ang publiko na unawain ang proseso ng budget bilang instrumento ng serbisyo publiko at hindi ng politika.
Ako na nga gapangayog pasaylo kay kani nga issue, actually it's not an issue man gud unta ni, dili ni siya issue nga dako kay uh, ang amo ang gibotohan sa S B is kaayuhan wa man gini sa Kidapawan. Eh, although siguro duna ra po'y mga exchange of ideas mao to nga ingon ko nga subject na for criticism kung unsa man ang atong decision.
Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.